Welcome back to my channel, mga tropa. Kumusta po kayong lahat? So, for today's video, meron akong gustong i-share sa inyo na importanteng bagay sa mga gusto nga palang lumipat ng bahay or sa mga naghahanap ng uupahan. So, kung ang mapupuntahan yung lugar is dito po sa may Sheppard and Jane crossing intersection, kasi nandito lang po yung area na tinitirahan namin. So malapit lang talaga dyan sa crossing ng Sheppard and Jane intersection. So ayun guys, kung dito nyo po gustong umupa ng bahay or kung meron kayong tinitingnang mga apartment dito or bahay na uupahan. So ayan ang isi-share ko sa inyo, mga tropa, no? So I made this video not to para siraan yung mga nagpapaupa rito and then para sirain yung lugar sa mga makakapanood ng vlog ko. So that's not my purpose. So it's up to you kung gusto nyo pa rin umupa rito, nasa sa inyo po yan. So ang gusto ko pong i-share sa inyo, mga tropa, is yung experience ko dito kasi 1 year na kaming nakatira dito, 1 year and 2 months I think. So yung experience ko yun ang isi-share ko sa inyo. So ayun guys, nung unang taon namin dito, okay naman eh. Pero mapapansin mo kasi na doon sa kabilang side, just across the street, meron kasi dyan community housing. So nung una, naglalaro kasi ako ng basketball doon, napapansin ko yung mga tao doon, hindi ko na babanggitin kung anong lahi sila, basta may community housing dyan. And then, ang napapansin ko sa kanila, pag naglalaro ko ng basketball, kasi syempre hindi naman tayo madamot, and then, syempre friendly tayo eh, dahil dapat makikisama tayo kahit saan tayo dalhin dahil yan ang pinaka-importante. So naglalaro ko ng basketball, may mga bata doon na siguro ko 15, 16 years old, ganon. So ngayon, nakatingin lang sila nung una sa akin. Syempre siguro nahihiya. O sabi ko, gusto niyo bang sumali? Sabi ko, tara, laro tayo. So syempre sila natutuwa dahil may magandang bola kasi yung ginagamit nila flat, yung hindi tumatalbog. So syempre niyaya ko silang sumali sa akin. And then, napapansin ko guys na every time na may pulis, bigla silang tumatakbo at nagtatago sa bahay nila. And then, yung mga kasamahan nila na hindi napansin yung pulis, sinisigawan nila at sinesenyasan. So, ayun guys, parang naaano lang ako na nahihiwagaan ako. Sabi ko may something dito. So, sabi ko hindi maganda to. Pero syempre, dahil bago pa lang din naman ako and ayaw kong mag-judge agad, ayaw ko namang mag-think negative. So, We stay hanggang sa inabot na kami ng 1 year. And then ngayon guys, after a year, so 1 year and 2 months na kami rito. So nung nakaraang buwan, actually, siguro ko 1 month, let's say 1 month ago, merong shooting incident diyan sa kabilang side kung saan ako naglalaro ng basketball. So merong binaril doon, namatay. And then kagabi, around 2 to 3 a.m. in the morning, meron na namang shooting incident mula dito sa bahay namin na tinitirahan. So pang-apat na bahay lang ang pagitan. So it's not a good sign mga tropa na ang isang area within 1 month nagkaroon ng shooting incident twice. So that's not a good sign na safe yung area. So ayun guys, and isa pang gusto ko i-share sa inyo is dati nung naglalaro ako ng basketball dyan, merong lumapit sa aking tatlong lalaki. So tinawag nila ako. Siyempre ako, hindi naman ako basta lumapit lang na yung lapit na komportable, komportable ka na, yung parang wala kang handa para sa sarili mo. What I mean is, nung lumapit ako sa kanila, siyempre naka-ready ako na for whatever happened, di ba? So, meron siyang dalang isang sling bag na medyo may kalakihan. So, nung binuksan niya, puno ng marijuana. Sabi niya sa akin, "Do you smoke?" Sabi ko, "No sir, hindi talaga ako naninigarilyo ever since." So, sabi niya, "Ah, okay." Kasi gusto niya sana akong bigyan. Kasi ang dami talaga nung niyang marijuana. Well, legal naman dito yon. Pero, of course, meron naman niyang parang tamang gram lang para sa isang tao. Yung parang sa consumption mo lang, hindi naman yan pwedeng sobrang dami mo niyan eh. Kasi dito pwede ka naman magtanim, pwede kang bumili. Pero tingin ko tanim nila yon. What I mean is, of course, syempre, it's not a good neighborhood na syempre, yayayain kanila sa ganong habit nila, which is hindi naman talaga ako naninigarilyo. So, doon pa lang nag-isip na ako na there's something wrong sa area na ito. So, up until, sige lang, patuloy lang na stay pa rin dito up until ngayon na in 1 month, nagkaroon ng shooting incident. And yung nakakatakot at nakakabahala doon mga tropa is yung area kung saan nangyari yung shooting incident is talagang magkalapit lang. Few meters away lang yung area na pinangyarihan. Kaya talagang nakakabahala mga tropa, no? So, ayun, yun lang ang gusto kong i-share sa inyo. Well, syempre kung ang uwi nyo mga 5 p.m., 6 p.m., 7 p.m., okay pa yan eh. Pero kung ang shift mo is yung panggabi, panghapon na ang uwi mo is 11 in the evening, 12 in the midnight, 1 in the morning. So, paano kung yan yung uwi mo? And then, syempre, Tahimik na, wala nang masyadong tao niyan. So, hindi naman natin hinahangad na mayroong mangyari masama sa atin. Pero, what if nandito ka sa area na ito and ayun yung mangyari sa'yo, di ba? So, ayun guys, gusto ko lang i-share yun sa inyo dahil sana makatulong yung video na ito sa mga makakapanood at naghahanap ng uupahang bahay dito sa area na ito. So, think of this, mga tropa, no, na yung isinishare ko sa inyo. Well, it's your call. Nasa sa inyo pa rin yan. Hindi ko kayo tinatakot. Hindi ko sinisiraan yung lugar na ito sa inyo. I'm just giving an awareness, mga tropa. I'm just giving awareness and safety sa mga gustong lumipat dito sa area na ito. And isa pang ikinakatakot ko, mga tropa, itong bintana namin, eh, tignan mo, salamin yan. Of course, syempre, ano yan, hindi naman to fiberglass eh. Yung higaan namin, ito, naka-level siya sa kalsada. So yung bintana, mga tropa, kung titignan natin is ano lang yan eh, few meters away. Siguro kung hahakbangin mo yan, mga 10 steps, kalsada na. And walang bakod na secure na bakod. Meron naman nakaharang na parang kahoy lang, bakod siya, pero it's still not a safety fence. So, what if dito sa area na to nagkaroon ng shooting incident? Tapos ito guys, ano lang to eh, plywood lang to eh. Di naman to semento. So what if tumagos dito and ito yung higaan namin? So guys, safety ba? So, it's not a good sign. So nakakatakot lang at nakakabahala, mga tropa, no, na ayun yung na-experience ko this month. So right now, I'm convinced na talagang medyo delikado itong area na ito. So actually, hindi lang naman itong area na ito, maraming area dito sa somewhere in North York na delikado. So, I'm just sharing this video to you, mga tropa, ano, na sana kahit papaano is mabigyan ko kayo ng kaunting idea sa mga gustong lumipat sa part na ito. So, ayun guys, actually yung upa namin dito is 1,200. Nanghihinayang ako dahil kahit papaano mura na siya sa panahon ngayon, but I have to think of our own safety. Ayokong i-take yung risk na uuwi ng gabi and then hindi ka mapakali sa dadaanan mo, sa safety mo. Kasi once na nangyari yan, hindi na natin maibabalik yan, mga tropa. Ang pera, kikitain natin yan, pero yung whatever happened to us, we're not going to, you know, rewind what happened. Kaya, Safety, mga tropa. So siguro by January, lilipat na kami ng bahay. Sa ngayon naghahanap pa kami, meron na kami nakita medyo malayo nga lang. But we're going to look for it now kung talagang magugustuhan din namin yung place. But let's see, mga tropa, ano, so iba-vlog ko rin yon yung area na iyon. So pupuntahan pa lang namin. So ayun guys, sa mga gustong lumipat sa part na ito, tingnan nyo mabuti yung lugar. Gusto ko lang i-share sa inyo yung recent happenings sa area namin ngayon. Kasi guys, medyo nakakatakot lang talaga. So isipin niyo yan, in 1 month, dalawang beses nagkaroon ng shooting incident. So <laughs> talagang malapit lang yung area. So i-vlog ko rin yan sa susunod, mga tropa. Ano ba parang nakakatakot kasi dahil lagi may tao doon, baka isipin ng mga yon, ano tayo, undercover or what. So siya mahirap na. So ayun guys, yun lang yung gusto ko i-share sa inyo sa mga gustong pumunta dito sa area na to. Ayun lang, i-check nyo ng mabuti yung place, yung syempre number one, yung oras ng uwi nyo. Dahil kung maaga naman, no problem yan dahil nasa loob ka na ng bahay by 6 p.m. siguro or 7 p.m., 8, na nagpapahinga ka na siguro. So, pero kung ang uwi mo is yung 11, 12, 1 ng madaling araw, so it's not a safe time to go home. Kaya pag-isipan nyo kung ayun ang plano nyo lumipat dito. So ayun guys, sorry sa mga nagpapaupa rito. So hindi ko intention na siraan kayo or what. So I just want to give awareness to everyone, ano, kasi syempre safety is number one yan kahit saan ka pumunta. So ayun guys, bago natin tapusin yung vlog natin ngayon, maraming maraming salamat nga pala sa mga bagong subscribers po at sa mga magsusubscribe pa lang. Gusto ko po kayong pasalamatan in advance. So ayun guys, kita-kits po tayo sa next video and thank you po sa inyong lahat.